Few minutes back or the last two episodes. Recap lang naman. <laughs> Hindi natin pwede nyo na i-rewind sa mga sa talagang who wants to watch it, yung mga na-miss or gusto dire-diretso. Ito na po ang episode 32, and we have known that ang kalaban ni Voltes 5 will be 2 in 1. We have seen two robots right now, two mecha Beast Fighter, pero in a while, it seems magbubuo itong dalawa, kaya 2 in 1 at magiging iba na ang pangalan. Ne si magiging by Nega <laughs> Nego, Dainego, Dainego. Alright, tingnan natin. Tingnan natin. Wow.
Ang nakaraan sa Voltes 5 Legacy.
Kailangan natin unahin sa Beast Fighter ito kaysa kay Little John. Master ng PBF, paano yung kapatid ko? Uunahin natin sila. Ano
Ano ba natin sa Beast Fighter?
We fight until we can.
So sorry, pakita ko.
Voltes 5, so no one lose hope!
Di pa ako pwede matalo!
Ito yung nangyari few minutes ago or last episode 31 or kagabi.
Tigilan mo yan. Pumunta ka sa...
Ito po yung nangyari. So, hindi ko na ipo-forward to.
Yes, Steve!
Little John, salubungin mo kami. Pupuntahan ka namin ngayon.
The shield barrier is down to 15%.
Nagkita na sila ni na Little John.
Not again!
So may pagkakataon na.
Gusto ko sana mag-apologize sa inyo lahat dahil sa kabaliwan ko kay Judy.
May mga nasawi rin, mga jet fighters.
Judy is a spy.
Again, it's a two-prong attack.
She's an alien. And I'm sorry.
Two-prong or prong ng kanyang tinituro.
Itigil mo sila! Hindi tinitira ng buhay.
So, katulad, ginawa din nila nito the other episode, right?
May problema tayo.
Dalawang atake.
Nilalanta rin ng ibang miyembro ng Voltes 5 ang ating Beast Fighter.
Yung Skull Ship at saka isang, I think it was insect.
Huwag kang susuko. Kailangan mawasak mo ang ibang miyembro ng Voltes 5.
Okay.
Moonfelt Do!
Oh, die.
Come and fuck me.
Hindi mo masisira ang aking kalasan.
Bata, oh.
Good! Sama ang lagusan papunta sa Portalis ngayon din. Ganzoita!
Nakatakas pa. Mukhang magkikita pa sila ng Big Bird. Tingnan natin. Tingnan natin.
Di tayo makaalis!
Ah! Kailangan na natin mag-bolt in. Yun lang ang paraan para makatakas na tayo dito. Alam ko, Mark!
Tama, tama.
So nga wala pa si Little John, di ba? Ah! Ha? Ah!
Eto na si Little John. Oh, kapit lang mga kapatid.
Little John!
Ito, bakbakan na, bakbakan.
Little John! Come in! Do you copy?
Copy, Kuya Steve!
Yes! Finally! Come on, Little John! Let's volt in!
Ito na talaga, episode 2, let's go!
Yes!
Oh, mute muna tayo. Mute muna tayo. <laughs> Mga kapatid, mawawala tayo sa ere pag inaandar natin yung sound. We Voltes 5 versus Dainegu. Who's Dainegu? The two Beast Fighter from the planet Muzan. Okay, alright. Alright. Isang pyesa na lang ito, mabubuo na. Talagang magkape-kape muna yung mga Beast Fighter. Ito ang sikreto. Habang nagbo-bolt in, nagkakape-kape muna, nag-i-stretch-stretch muna ang mga kalaban. Woo! Ayan na, buo na. Tara, tara.
Little John, buti na lang safe ka. Akala namin kung napano ka na eh.
Ako pa, kuya.
Little John, mamaya marami tayong pag-uusapan pagkatapos ng laban na to.
Patay.
Huwag kang magpapatalo, Nick!
All weapons ready!
Ultra Electromagnetic Beam!
Nick, tumakas ka na. Bumalik ka sa impilan ngayon din. Voltes 5. Hindi pa tayo tapos. Kancho Aida. Bumalik na tayo. Senyor!
Tumatakas siya. Habulin natin.
Hoy! Bumalik ka dito!
Steve, hayaan na natin siya. We have to go back to the camp. Okay?
Jamie, ito na yung chance natin para patumbayin yung Beast Fighter na yon. Bakit pa natin papatakasin?
Kuya, mayroon pa tayong Beast Fighter na kailangan harapin sa camp.
Okay, acknowledge. Pero team, I'm warning you, hindi natin alam kung anong babalikan natin doon. Just hope and pray na meron pa tayong babalikan doon, ha? Let's go back.
Bumalik na kayo sa punong bulwagan.
General Sandra.
Vero, sundan mo si Judala. Tiyakin mo mababalik mo siya dito ng buhay upang may maialay tayo sa ating prinsipe. Naiintindihan mo?
Masusunod, General.
Everyone! Brace yourselves!
Napakawalang kwenta niyo mga sundalo. Halughugin niyo ang buong palasyo.
Huwag kayong mag-alala, Joffre. Mahanap din natin ang taksil na alipin na iyon.
Kung ako lang sana ang ginamit niyong espiya, edi hindi sana nangyari to.
Hinihingi ko ba ang opinyon mo, Zul?
Hindi.
Sinabi ko ba magsalita ka?
Hindi rin.
Paano ka magiging espiya ng mga taga-Terra R2 na may sungay kang ganito?
Kaya nga, humihingi po ako ng patawad, Prinsipe Zardoz.
Naway, mahuli na nga talagang taksil ninyo. Hinding-hindi ko siya mapapatawad sa ginawa niyang pagtatangka sa buhay ninyo. Walang kwenta ang buhay niya kumpara sa inyo. Kaya, Joffre, tingin ko hindi lamang siyang dapat nating parusahan, kundi pati na rin ang kapatid niya.
At si Voltes 5. Sa aking palagay ay kilala na ni Judala sila. Pero itinago niya yun sa atin. At may kutob din ako na ang mga tagapagtanggol ng Terra R2 ang dahilan kung bakit nakikipaglaban na sa atin ang ating alipin. Sana nga ay mahuli ng ating kaaway si Judala. Dahil siya ang magiging susi para malaman natin ang iba pang miyembro ng Voltes 5.
Pipiko na talaga ako sa mga Beast Fighter na to eh.
Chief Kelly, damage report?
Sir, there's no more trace of the Beast Fighter.
Initiate medical and repair protocols now. Saan napunta yun? Everybody okay? Jamie, report.
Everyone's biosigns are good.
Assessment muna ng vitals ng camp ni Voltes 5. Remember, kahit si Little John kanina naapektuhan, I'm sure yung kanyang regain. Alright?
Tapos na ba ang inyong misyon?
Hindi pa, Joffrey.
Kung ganun, sino nagsabi sa inyong bumalik kayo rito?
Ako ang nagsabi, Joffrey.
Ano?
Sinadya kong patrasin ang ating armada sa gitna ng laban nang sa gayon ay tumaas ang kumpiyansa ng Voltes 5.
Babaliw ka na ba, Zandra? Yun nga ang iniiwasan natin! Dahil kumpiyansa magpapalakas kay Voltes 5.
At kumpiyansa rin na magpapabagsak sa kanila. Sa oras na tumaas ang tiwala ng Voltes 5 sa kanilang mga sarili ay mamaliitin nila tayo at hindi nila tayo paghandaan. Sa oras na mangyari yun, tignan ko na lamang kung hindi sila masorpresa sa mga plano natin.
Siguraduhin mo lang gagana ang iyong plano, Zandra. Dahil kung hindi,
Dahil kung hindi, parurusahan ka ni Prinsipe Santos.
Ibang klase ah. Klase. Ibang klase itong strategy na to, iba. O, patataasin ang moral ng kalaban.
Lagi akong handa. Kaya wala kayong dapat ikabahala. General Draco, ihanda mo si Neg at si Daiga para sa susunod nating plano.
Masusunod.
Naupa ka na kanina eh. Di pa ba yun?
Nakarating sa akin na umatras kayo sa kalaban.
Eh, napakautol ko nito ah. Mukhang patatapos eh.
May ibang plano ang aking mga general, Joffrey.
Ang general mo na pala ngayon na nagdidesisyon para sa'yo. Bakit hindi na lang siya ang ipalit ko sa pwesto mo?
Ako pa rin ang prinsipe ng ating imperyo. At gagawin ko ang lahat para patunayan sa inyong karapat-dapat ako sa aking katungkulan.
<laughs> Isa kang malaking katatawanan, Zardoz. <laughs> Pero sige, pagbibigyan kita. Hindi para patunayan ang sarili mo, kundi para aliwin ako!
Mahal kong emperador.
Joffre?
Isa lang akong malaking katatawanan sa ating emperador. Draco, Sandra, Sul, kung ano man ang plano ninyo, siguraduhin niyo magtatagumpay kayo. Dahil kung hindi, ulo ninyong tatlo magiging kapalit nun.
Masusunod, Joffre.
Masusunod, Joffrey.
Kuya Bert, dahil friends na tayo, pwede mo ba sabihin sa akin kung anong meron kay Ate Judy?
Little John, mamaya na natin pag-usapan yan.
Spy si Judy, Little John.
Mark! Ano ba? Ano?
He is part of the Voltes team. He has every right to know.
Pero pwede mo namang hintayin si Big Bert na magsabi, di ba?
Hindi, okay lang, kuya. Apektado tayong lahat sa ginawa niya. Kaya dapat talaga alam ng lahat.
Ang ganda pa naman ni Ate Judy. At saka, mukhang mabait pa. Paano mo nalaman na spy siya, kuya?
Si Dr.Smith yung nakaalam. Hindi nga ako makapaniwala na pati ako lolokohin niya eh.
I'm sorry about that, Big Bert.
Team, we have another problem. Kanina, bago tayo atakihin ng Beast Fighter, may nagtry na namang pumatay sa akin. Muntik ako mabaril kanina at kung hindi ako alisto, baka mamaya napatay na niya ako.
Lieutenant Robinson, mabuti nakabalik na ho kayo.
Bakit hindi mo ginagawa trabaho mo?
Nasaan ka kanina? Alam mo bang muntik mamatay si Jamie?
Pablo, saan ka ba galing kanina? Bakit wala ka sa kwarto? Alam mo ba nalusutan ka ng assassin?
Pasensya na ho, ma'am. Siguro yun yung time na nag-report ako sa security office. It's not acceptable. Di sana naghanap ka ng reliever mo.
Hindi ka talaga maaasahan. Wala kang kwenta.
Huwag mo na ngang awayin. Pablo, let's go.
Sandali.
Magpapaalam lang ako sa'yo. Gagawin ko na solusyon to. Puntahan ko si Judy para ipamukha sa kanya yung ginawa niya. Huhulihin ko siya. Dadalhin ko siya dito sa camp. Marami tayong malalaman sa mga Boazanian kapag nahuli natin si Judy. Sasamahan kita, Big Bert. Little John, tawag ka agad kay Kuya kapag may emergency. Yung babantayan mo si Ate Jane, huwag kang aalis sa tabi niya, okay?
Okay, kuya. Ingat kayo, ah.
Let's go. Let's go. Ano?
Wala eh. Walang sumasagot.
Baka pinagtataguan ka nun, ha?
Tara. Tignan natin sa likod. Tara. Judy! Judy! Judy, nandito ka ba?
Nasaan?
Wala si Judy dito, kuya eh. Baka nandun pa siya sa resto.
Pwede tara, puntahan natin.
Hindi. Dito ka lang. Baka bigla siyang dumating. Tawagan mo ako agad. Pag wala siya doon, babalik ako dito. Dito tayo maghihintay.
Usual ay na naman, ganun nangyari kay Little John. Eh, ano ba kayo?
Yun. Kalaban si Judy, Big Bert.
Alam ko. Ulit-ulit. Hindi na.
Ingat ka.
Ulit-ulit nga naman ang kanta. Ulit, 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 ulit.
Jompre.
Siguraduhin niyong may katuturan ang pinunta ko rito.
Nasisiguro ko, Jompre. Natitiyak kong kagigiliwan ninyo ang ipapakita namin ni General Draco.
Ito na ang pinagmamalaki ninyo? Ni walang pinagbago!
<laughs> Yan ang akala ninyo, Jompre.
Wait for it. Wait for it. Wait for it.
Ano sa tingin ninyo, Jompre? Namangha ba kayo?
Hindi na ako makapaghintay pa. Humanda ka, Voltes 5. Ito na ang katapat mo.
Susunod sa Voltes 5 Legacy.
Puntahan niyo siya sa kanyang tirahan. Baka doon siya nagtatago.
Mukhang mailap ang iyong espiya, Prinsipe Zardoz.
Kamusta ang traidor na espiya?
Hindi pa bumabalik ang ating mga sundalo. Malamang eh, tinutugis pa nila yung Judala.
Hindi mo sinabi marami pala kayo.
Mga utak!
Judy! Doble ang lakas ng mga kalaban ni Voltes 5, mahal na prinsipe.
Nalalapit na ang pagkatalo ng Voltes 5.
Tapusin niyo ang mga kailangan gawin sa ating Beast Fighter para mapasugod na natin ito sa lalong madaling panahon.
Masusunod, Joffrey.
Oh, okay, okay. Hello, hello. Medyo parang disappoint ako ng konti doon sa nakita kong 2 in 1. Para lang si Suma, naging si Suma. May nakapulupot na sawa. Okay, pero let's see. That means also it's two robots in one. I was thinking one robot into combined fusion. Magiging panibagong robot. Kaya nga iba yun ano eh. Kaya nga parang tandem lang ng ano eh, ng wrestling. <laughs> Pero let's see. This is a good, hopefully this is a good fight, okay? Sa mga ka-Voltes 5 dyan, I will stop the stream and you might see, ano, ang tawag ito, baka mapalayo kayo eh.